Ang kwento ni Efren Reyes, kilala bilang Bata o The Magician, sa mundo ng billiards, ay isang inspirasyon sa maraming manlalaro. Mabuhay mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Kung ikaw ay bagong dating, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga exciting na videos tungkol sa mga tips, reviews, at kakaibang karanasan.
Kasama mo si JayBort T V, at tayo ay magkakasama sa paglalakbay na puno ng kaalaman at kasiyahan.
Kaya ano pa ang hinihintay mo? Mag-subscribe na at maging bahagi ng ating growing na pamilya dito sa YouTube. Isinilang noong nineteen fifty-four sa Pampanga, nagsimula siyang maglaro ng billiard sa murang edad. Sa kabila ng kahirapan, nagpatuloy siyang mag-ensayo at sumali sa mga laban. Sa edad na dalawampu't isa, nanalo siya ng unang World Pool Championship noong nineteen ninety-nine. Mula noon, naging kilala siya sa kanyang natatanging galing sa larangan ng billiards at tumutulong sa mga kabataan na mangarap na gayahin ang kanyang tagumpay. Isang kamanghamanghang kwento tungkol kay Efren Bata Reyes ay ang kanyang pagtira sa laban ng Money Game kontra kay Earl Strickland noong nineteen ninety-six.
Sa laban na ito, kinailangan ni Efren na magtira ng kick shot para matalo si Strickland. Sa kabila ng mabigat na pagkakataon, nagawa ni Efren ang matagumpay na pagtira at itinuring itong isa sa mga pinakamahusay na tira sa kasaysayan ng billiards. Ang tagumpay na ito ay nagpamalas ng kanyang kahusayan at katalinuhan sa larangan ng billiards, na nagbibigay inspirasyon sa maraming manlalaro sa buong mundo.
Si Efren Bata Reyes ay isang kilalang manlalaro ng billiards mula sa Pilipinas na may maraming mga pagtatagumpay sa larangan ng bilyar. Narito ang ilan sa kanyang mga pinakamahalagang highlights. World Pool Championships. Si Efren Reyes ay kilala sa kanyang pagkapanalo sa World Pool Championships noong nineteen ninety-nine kung saan siya ay nagwagi laban sa iba't ibang mga magagaling na manlalaro mula sa iba't ibang panig ng mundo. Multiple international titles, si Efren Reyes ay nagtagumpay din sa maraming mga internasyonal na kompetisyon ng bilyar, kasama na ang Asian Games, World Cup of Pool, at iba pa.
Dito nga pala sa video na to guys, makikita pala natin ulit ang pagiging isang magician ni Idol. Pinakita na naman niya kung sino nga ba talaga si Idol Efren Reyes sa billiard.
Ang kanyang galing sa bilyar ay kilala at hinahangaan sa buong mundo. Accolades and recognition. Dahil sa kanyang mga tagumpay sa larangan ng bilyar, si Efren Reyes ay natanggap ng maraming mga parangal at pagkilala mula sa kanyang mga kapwa manlalaro, mga
He hit it straight in the face.
Yeah, but he's okay.
tagahanga, at organisasyon sa bilyar.
All right.
You figure this shot out if you miss.
Cultural icon, bukod sa kanyang kahusayan sa bilyar, si Efren Reyes ay naging isang kultural na icon sa
Uh, he, I'm not sure. He's, he's playing safe.
I think he's playing it.
Pilipinas at sa buong mundo,
Yeah.
Or he played the bank and brushed the four on the way in.
na nagbibigay inspirasyon sa mga kabataang nagnanais na sumikat at magtagumpay sa larangan ng sports.
And now he knocked the four out of the way.
Ang mga highlights na ito ay nagpapakita kung gaano kahusay si Efren Reyes bilang isang manlalaro ng bilyar at kung paano niya naiangat ang kanyang pangalan at ang bilyar ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado.
Oh, now he's a little bit trapped. He'll be able to two cushion kick and hit it for sure. Pretty close.
Did he make it?
Pretty close.
He made it.
Where Reds was at. Uh, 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 all right, we're gonna get a little lefty Efren here.
It'd be the wrong three. Go, go. No. I don't think that even cuts.
Looks like he's gonna move the object ball instead of the cue ball.
Might bank this at the side pocket.
Yeah, yeah, absolutely, I think.
Yeah.
Swish.
What a nice shot.
Yeah, there you go.
Yeah. Nice shot. <laughs>
Yeah.